Para sa aking balitang showbiz, inalay ng isang college graduate ang kanyang diploma kay Vice Ganda na ayon sa kanya ay naging inspirasyon niya para magpursige na makatapos ng pag-aaral. Ayon sa ex-user na si Carlos, si Vice ang kaisa-isa niyang inspirasyon para makatapos sa pag-aaral at magkaroon ng magandang future. Sa post ni Torcelino Carlos Inigo D, sinabi nito na, "Mimi Vice, Ganda, di mo man makita itong tweet ko, pero tinuruan mo ang Becky na ito na pwedeng mangarap ng matayog at abutin ito sa kabila ng kalupitan ng lipunan. Mahal na mahal kita." Makikita sa ex-account nito na nagtapos siya sa University of the Philippines at kumuha ng kursong Bachelor of Arts in Political Science. Agad naman nakarating ito kay Vice kung saan nagpaabot ito ng pagbati. Sa kanyang greetings, sinabi ni Vice na ipinagbubunyi niya ito. Ayon pa kay Vice, ang buti ng iyong puso, husay ng kaisipan at tapang ng iyong katauhan ang baunin mo sa napakagandang bukas na nag-aantay sa iyo. Sinabi pa ng komedyante T V host na naniniwala ako sa iyo, anak kong baklang magna cum laude. Hindi naman makapaniwala ang nasabing netizen na napansin ni Vice ang kanyang naturang post.